Banta, pananakot, at kasinungalingan. Ito ang mga ginamit ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia sa kanyang pamumuno, lalo na matapos sakupin ang Ukraine, upang subukang hikayatin ang kolektibong kanluran na gawin ang kanyang kagustuhan. Kapag may bantang malampasan ang kanyang pulang linya, nagwawala si Putin at nagbabanta ng digmaan o paggamit ng sandatang nuklear. Pero ngayon, nagigising na ang kanluran. Kayang sagutin ng NATO bilang malaking puwersa militar ang bantang nuklear ni Putin habang tumitindi ang tensyon. Nasa posisyon ngayon ang NATO na puwersahin si Putin umatras sa pamamagitan ng pagsubok kung kaya niyang panindigan ang kanyang mga banta. Ayon kay Con Coughlin ng The Telegraph, ang paraan para umatras si Putin ay nakasalalay sa kagustuhan ni Pangulong Donald Trump ng United States na gamitin ang lakas militar ng Amerika at NATO para mapilitan si Putin na mawalan ng ibang opsyon. Iginiit ni Coughlin na kayang pigilan ang agresyon ni Putin at mapanatili ang soberanya ng Ukraine. Ayon kay Coughlin, mas madalas na pananakot lang ni Putin kaysa sa totoong aksyon, lalo na sa banta niya sa kanluran. Madalas ito ay dahil sa suporta sa Ukraine at pagpigil sa pananakop ng Russia. Isa sa mga hindi gaanong kapani-paniwalang taktika ng Pangulo ng Russia, si Vladimir Putin, sa matagal ng sigalot sa Ukraine ay ang pagbabantang magdudulot ng mga senaryong parang katapusan ng mundo sa kanluran. Kapag napapahamak siya, itinuro ni Coughlin, at may ebidensyang tama siya. Simula pa ng digmaan, maraming usapan tungkol sa red line ng Russia. Ito ang mga aksyon ng kanluran na maaaring mag-udyok kay Putin na palalain pa ang digmaan lagpas sa ginawa ng Russia mula simula. Ang pagpapadala ng mga tangke ng United States sa Ukraine ay isa sa mga red line. Ganoon din ang posibilidad na ang mga fighter jet ng kanluran tulad ng F labing pito ay papasok sa Ukraine. Kapag napag-uusapan ang posibilidad na makarating ang ganitong sandata sa Ukraine, palaging nagbabanta si Putin ng paglalala ng sitwasyon, kabilang ang pagsimula ng nuklear na digmaan. Dahil sa madalas na banta, gumawa ang United dalawampu't apat Media ng listahan ng mga pagkakataong inakusahan ng Russia ang kanluran ng paglala at nagbanta ng malabo o hayagang digmaang nuklear. Bilang tugon, napakarami ng ganitong uri ng mga banta ang ginawa ng Russia para mapag-usapan natin lahat, kung saan ang listahan ng United dalawampu't apat Media ay nag-aalok ng halos walumpu magkakahiwalay na pagkakataon. Simula nang salakayin ni Putin ang Ukraine, nagbanta siya ng paggamit ng nuclear at hypersonic na misil. Kung sasali ang Finland at Sweden sa NATO, may mga pahayag na ang pag-atake sa Crimea ay magdudulot ng isang Judgment Day na tugon. Banta ng dating tagapayo ni Putin sa United Kingdom na gagamit ng nuclear kung makikialam ang United Kingdom sa gawain ng Russia. Karamihan sa mga banta ay nangyari sa unang walong buwan ng digmaan at marami pang sumunod. Sa totoo, may kakayahan ang Russia sa nuclear para suportahan ang mga bantang ito.
Paano kung gawin nila ito? Noong Mayo, tinaya ng Bulletin ng Atomic Scientists na may apat na libo tatlong daan siyam na warheads ang Russia para sa strategic at non-strategic forces. Pinalaki rin ng bansa ang imbakan ng short-range warheads. Ito ang mga nuclear na hindi pa nakatutok sa isang particular na target at maaaring gamitin kung kailan kinakailangan. Kumpleto ang Russia sa nuclear triad. Walot pitumpu warheads sa lupa, anim na raan at apat na pu sa submarino at dalawang daan sa mga base ng mabibigat na bomber. Dahil sa laki ng koleksyong iyon, kapani-paniwala ang mga banta ni Putin tungkol sa kakayahan ng Russia. At gumana na ang mga banta na iyon noon. Partikular na tinutukoy ni Coughlin ang administrasyon ni Joe Biden sa hindi sapat na pagtulong sa Ukraine para labanan ang banta ng Russia, mas maaga pa sana. Ginawa rin ito ng ibang mga media outlet. Noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat, sinabi ni Simon Tisdall ng Guardian na malaking pagkakamali ni dating Pangulong Joe Biden ang hindi pagpigil sa digmaan sa Ukraine. Bagamat naiwasan ni Biden ang direktang digmaan ng Russia at NATO, ipinapakita ng mabagal niyang tulong sa Ukraine na naniniwala siyang posible pa rin ang ganitong digmaan. Ayon kay Tisdall, ayon sa Atlantic Council noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat, binatikos nila si Biden dahil sa pagtrato niya sa digmaan sa Ukraine bilang krisis na dapat pamahalaan, hindi bilang digmaan na kailangang mapagtagumpayan. Sinabi niyang inabot ng dalawang tuldok lima taon bago pinayagan ni Biden ang Ukraine na gumamit ng long-range missile gaya ng ATACMS sa Russia. Noon, ang pahintulot ay para lang sa ilang piling target. Ayon din sa ulat, naloko si Biden ng dakilang kasinungalingan ng Russia at labis tinaya ng Estados Unidos ang lakas nito. Imbes magdulot ng gulat at paghanga, naging bulok na instrumento ang militar ni Putin. Malakas ang apoy nito, pero pinipigilan ng korupsyon, di pantay na moralidad, kulang sa liderato at kontrol, pati problema sa lohistika. Babalikan natin ang mga puntong ito mamaya sa video. Pero ang pangunahing punto dito ay malayang nagbabantang si Putin at ang kanyang mga kasabwat, parehong dahil pananakot ang laro nila. At dahil napatunayan na nilang epektibo ang mga banta nila noon at ginagawa na naman ito ng Rusya. Noong Disyembre dalawa, iniulat ng Euronews na sinabi ni Putin na handang lumaban ang Rusya kung gusto ng Europa ng digmaan. Nagbanta si Putin matapos makipagpulong sa mga sugo ng United States sa Moscow, na tila layong pigilan ang Europa sa aktibong paglahok sa negosasyon ng kapayapaan. Kung magpasya no magpasya ang Europa na makipagdigmaan sa Rusya, maaaring dumating ang panahon na wala nang makakausap ang Moscow para sa negosasyon. Sa salin, wawasakin ng Rusya ang Europa kung sila'y magdigmaan. Iniulat ng C N B C ang pagpupulong ni Putin sa United States at binanggit na tumanggi siyang pumayag sa mas mababa sa kanyang pinakamataas na mga kahilingan mula simula ng pananakop. Naglabas din ang outlet ng pahayag ni Putin na sinabi sa media, Hindi kami makikipagdigma sa Europa. Sinabi ko na yan nang paulit-ulit. Pero kung gusto ng Europa makipaglaban ngayon, handa kami agad. Maliwanag ang mensahe, gusto ni Putin na isipin ng Europa na wala silang laban. Kung gustong makipagdigmaan ng Europa sa Russia, hindi si Putin ang mauuna. Na mayabang na pahayag lalo na't dami ng hybrid warfare ng Russia sa NATO ngayong dalawang libo at dalawampu't lima. Pero kung magsimula ang laban, Russia ang tatapos nito. May problema si Putin na binigyang diin ni Coughlin sa kanyang artikulo. Maaring naging epektibo noon ang banta ni Putin sa pagpigil sa kanluran na tumulong pa sa Ukraine. Sa kabila ng mga bantang pulang linya at nuklear, hindi pa tinupad ng Russia ang mga pahayag nilang malaking paglala. Ayon kay Coughlin sa kanyang artikulo, panahon na para mapagtanto ng NATO ang mga ginawa ng kanluran sa digmaan. Pero sa halip na matakot sa mga bagong banta ni Putin, dapat maunawaan ng mga leader ng NATO na kahit magkaroon ng direktang laban sa Russia, sila pa rin ang may malinaw na kalamangan. Hindi na ito bagong argumento. Pero dapat pa ring ulitin, lalo na't muling nagbanta si Putin sa buong Europa. Madalas nating nabanggit ang red line dahil karamihan sa mga ito noong simula ng digmaan sa Ukraine ay nalampasan na. Nagpadala na ang kanluraning bansa ng daan-daang tangke sa Ukraine. Lumipad na ang F labinpito sinamahan ng French Mirage at posibleng Swedish Gripen jets. At gayunpaman, hindi pa rin nailulunsad ang mga nuclear bomb at ang ganap na digmaan na ilang beses nang ibinanta ng Russia ay hindi pa rin nangyayari. Ang kabiguan ng Russia na tuparin ang mga banta nito ay naging dahilan pa nga ng pangungutya. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat iniulat ng United Kingdom Defense Journal na tila mas marami pang pulang linya ang Russia kaysa sundalo nito. Parang mas madalas pang magbago ang mga linyang ito kaysa ulap sa London. Ang mga di umano'y hindi matitinag na hadlang na itinayo ng Russia ay napatunayang napakalambot pala. Tuwing may nalalampasang pulang linya, gumagawa ang Russia ng bago at sinasabing, kapag nilampasan mo ito, magre-react kami. Hindi maiiwasan, nalalampasan din ang bagong linyang iyon. At paulit-ulit lang na nauulit ang siklo. Gayon din, sa isang artikulo noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat, sinabi ng Atlantic Council na si Putin ay nasangkot na sa sarili niyang sapot ng mga hindi na pinaniniwalaang pulang linya. Iniulat ang banta ni Putin sa mga bansang kanluranin na pumapayag sa Ukraine gumamit ng long-range missile sa Russia. Alam na natin ngayon na kaya ng Ukraine at ginagawa na nila ito simula pa noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Noong panahong iyon, hindi pinansin ang banta ni Putin dahil patuloy na gumagamit ang Ukraine ng kanluraning missile sa pag-atake sa sinakop na Crimea. Nabanggit ba natin ang Crimea kanina sa video? Ang pag-atake sa peninsulang iyon gamit sandata mula kanluran ay pulang linya na nalampasan, ngunit walang seryosong tugon mula Russia. Nahihirapan si Putin tuparin ang mga banta niya.
Kaya bumabalik tayo sa bago niyang pagbabanta. Ayon sa leader ng Russia, handa na silang makipagdigma sa Europa, na ibig sabihin ay laban sa buong NATO, dalawampu't tatlong miyembro, na parehong kabilang sa NATO at European Union. At ayon sa Artikulo lima ng NATO, kapag inatake ang isa, madadamay ang buong NATO sa digmaan. Iba ang realidad. Hindi handa ang Russia sa digmaan kontra NATO, kaya dapat tawagin ng NATO ang pananakot ni Putin sa bagong banta niya. Hindi lang opinyon ni Coghlan ito. Iniulat ng United dalawampu't apat Media noong Disyembre dalawa na ayon sa isang hindi pinangalanang opisyal ng NATO, malayo pa ang Russia sa kahandaan para sa digmaan laban sa Europa o NATO. Minsan sinasabi ni Putin na handa siyang makipagdigma, pero madalas hindi ito natutupad. Hindi ako naniniwala na handa si Vladimir Putin para sa digmaan laban sa Europa, ayon sa opisyal. Nilinaw ng opisyal na ang kanyang opinyon ay hindi ibig sabihing hindi gumagawa ang Russia ng maraming kagamitang militar. Posibleng may lakas pang militar at ekonomiya pa ang Russia para lumaban sa NATO. Pero ang pakikidigma at ang pagwawagi sa digmaan ay dalawang magkaibang bagay. Alam niya na ipagtatanggol ng NATO ang sarili at kahit kaya niyang makipagdigma, wala siyang kakayahang manalo. Sabi ng opisyal, alam ni Putin na hindi mananalo ang Russia laban sa NATO. At ang pinakamahalaga, naniniwala ako na nauunawaan ni Putin na napakasolid ngayon ng pagkakaisa ng NATO sa pagtatanggol ng mga kaalyado nito. Ayon kay Coughlin sa artikulo, ipinapakita ng kalagayan ng tropa at paraan ng pakikipaglaban ng Russia sa Ukraine na kaya nitong makipagdigma laban sa NATO. Pero hindi nila ito kayang mapanalo. Binanggit ni Coughlin ang kahinaan ng militar ng Russia, lalo na sa kalidad ng mga sundalo at sa kakayahan nitong magbigay ng kagamitan. Nakita natin ang halimbawa ng ganitong uri ng mga pagsubok sa Lyman, kung saan ipinapadala ni Putin ang kanyang mga sundalo sa labanan na walang helmet, body armor, o kahit ang pinakapangunahing kagamitan. Ipinapakita ng mga isyong ito ang malalaking problema ng militar ng Russia sa supply at pilosopiya na natalakay natin sa isang video tungkol sa helmet. Panoorin mo ang video na iyon kung gusto mong matuto pa. Ang mga isyong ito mismo ang dahilan kung bakit hindi pantay ang laban ng Russia sa NATO. Sa totoo lang, dahil sa pilosopiyang ito, napasok ang Russia sa digmaang nakatuon sa lupa at pag-ubos ng lakas, na sila rin mismo ang naging biktima ng pag-ubos na nais nilang ipataw sa Ukraine. Nagpapanggap si Putin na nananalo ang Russia sa digmaan at malapit nang matalo ang Ukraine. Ayon kay Coughlin, kabaligtaran ang totoo. May tagumpay ang militar ng Russia sa silangang Ukraine. Ngunit malaki ang naging kapalit na bilang ng nasawing sundalong Ruso. Inulit ng United Kingdom politiko-militar na tagapayo na si Ankur Narayan ang mga komentong ito sa isang talumpati sa Vienna noong Nobyembre. Sabi ni Narayan, hawak pa rin ng Russia ang mga dalawampu porsyento ng teritoryo ng Ukraine. Hindi na ito kahanga-hanga, lalo na't apat na taon nang nakikipagdigma ang Russia sa Ukraine. Ayon kay Narayan, Labing isa porsyento lang ng teritoryo ang nakuha ng Russia mula nang tumatag ang frontline ng digmaan sa Ukraine noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ang natitira ay kontrolado na bago pa man lusubin ng Russia dahil na-annex na nila ang Crimea o nakuha sa unang araw ng pananakop bago umatras ang Russia. Mga isa porsyento lamang ng Ukraine ang nakuha sa loob ng tatlong taon. At napakasama ng bilang na iyon, lalo na't napakalaki ng naging kapalit para sa Russia sa kagamitan at tauhan. Sabi ng Ministry of Finance ng Ukraine, higit isang daan at labing pitong milyong sundalo ng Russia ang namatay, nasugatan o nabihag mula simula ng digmaan. Mahigit labing isang libo at tatlong daang tangke, dalawamput tatlong libo at anim na raang armored vehicles at halos tatlumpu at limang libong artillery systems ang nawasak na sa usapin ng kagamitan. Posibleng gumagawa pa ng armas ang Russia dahil sa laki ng pagkawala. Lumilitaw ang tanong kung handa ba ang Russia kung makipagdigmaan ito sa mga miyembro ng NATO sa Europa. Kumpara sa Europa, maliit ang Ukraine at ang mabagal na estratehiya ni Putin ay hindi uubra kung hindi gagastos ng malaki ang Russia sa tao, kagamitan at pera na maaring magdulot ng pagbagsak ng bansa. Dito na papasok si Trump. Ayon kay Coughlin, niloloko ni Putin ang United States na maniwalang iba ang uri ng Russia na pinamumunuan niya kaysa sa totoo. Ginagamit ng leader ng Russia ang panlilinlang na iyon sa pamamagitan ng kanyang mga banta mula pa noong simula ng digmaan. Sabi ni Coughlin, epektibo pa rin ang mga panlilinlang sa administrasyon ni Biden. Kabilang sa panlilinlang ang pagsasabing mas maganda ang kalagayan ng Russia sa Ukraine kaysa sa totoo. Ayon sa bagong pahayag, handa na raw ang Russia sa digmaan kontra Europe at NATO at madali nila itong mapapanalo. Hindi dapat malinlang si Trump. At ayon kay Coughlin, mukhang hindi siya madaling maloko. Ayon sa The Telegraph, nagpatupad si Trump ng mas mahigpit na parusa sa mga kumpanya ng langis ng Russia dahil tinanggihan ni Putin ang kasunduang pangkapayapaan. Alam ng United States ang lumalalang sitwasyon ni Putin sa kanyang bansa at ipinakita ng administrasyon ni Trump ang paggamit nila ng lakas militar ng Amerika. Halimbawa, ang pagpili ng administrasyon ni Trump na gumamit ng B two bomber bilang nanguna sa flyover. Ang pagbisita ni Putin sa Alaska ay tulad ng mga taktika ng pananakot na madalas niyang gamitin. May palatandaan na imbes matakot, si Pangulong Donald Trump ng United States ay handang tapatan si Putin sa sarili nitong laro. Isinulat ni Coughlin na simple lang ang kanyang punto. Hindi lang kayang tapatan ni Trump si Putin, kundi sa tulong ng mga kaalyado ng Amerika sa NATO, maaaring iparamdam kay Putin na matatalo ang Russia. Hindi handa ang Russia sa digmaan laban sa NATO at siguradong matatalo ayon sa mga numero dahil mas malakas ang puwersa ng NATO sa lahat ng aspeto. Kung ilalaban ni Trump ang buong lakas militar ng Amerika kontra Russia, itampok ng The Week noong Hunyo ang tanong kung sino ang mananalo sa digmaan ng Russia at NATO.
At tiyak na hindi magugustuhan ni Putin ang resulta. May higit tatlumpu't apat na milyong aktibong sundalo ang NATO at maaari pang madagdagan ng milyon-milyon pa. May thirteen to fifteen milyong aktibong sundalo ang Russia. Hindi maikukumpara, mas maliit ang imbakan ng Russia na apat na libo hanggang limang libong eroplano kumpara sa NATO na may dalawampu't dalawang libong eroplano sa digmaan. Ang hukbong dagat ng NATO ay halos apat na beses ang laki kumpara sa Russia. Kahit sa mga larangang pinangungunahan ng Russia, gaya ng tangke at armored na sasakyan, mas marami pa rin ang NATO kaysa Russia. Halimbawa, ang mahigit isang daan at tatlumpu't isang libo na armored na sasakyan na sinasabing nasa imbakan ng Russia ay wala kumpara sa pinagsamang mahigit siyam na ra, na raang pitumpung libo ng NATO. Nakakatawa, tanging drones lang ang kalamangan ng Russia sa karaniwang digmaan. Epektibong ginamit ng Ukraine ang drone laban sa Russia, kaya napilitan din ang Russia gumawa ng sariling drone army. Kailangang humabol ng NATO sa aspetong iyon. At nagbabalak itong gawin iyon sa pamamagitan ng paglikha ng isang pader ng mga drone na magpapahina sa banta ng mga Russian na walang pilotong sasakyang panghimpapawid. Pero iyon lang ang karaniwang aspeto na nananalo ang Russia. At kahit ang kalamangan na iyon ay mawawala kung papasok sa mode ng digmaan ang NATO at magsisimulang gumawa ng mga drone sa milyon-milyon. Mayroon ding di karaniwang digmaan na dapat isaalang-alang. Si Putin at mga kasamahan niya ay madalas ipagyabang ang lakas nuklear ng Russia. Parang ginagawa nila ito habang iniisip na hindi kaya ng NATO gawin din iyon. Ayon sa Arms Control Association, ang United States at Russia ay halos magkapareho ng dami ng sandatang nuklear. May diferensya lang na mga tatlong daan na di gaanong mahalaga kung parehong may lampas. Limang libong warheads ang dalawang bansa, kasama ang retired warheads, dagdag pa ang France, dalawang daan at siyamnapu, at United Kingdom, dalawang daan at dalawamput lima, na nukes sa NATO stockpile. At ang NATO ay nasa posisyon na kaya nitong tawagin ang pagbibiro ni Putin sa usaping nuclear, pati na rin ang kalamangan ng NATO laban sa Russia, kung lahat ng miyembro ay kikilos bilang isa, ay sapat para bigyan si Trump ng lamang. Kailangan niyang balewalain ang mga banta ni Putin sa panahon ng negosasyon para sa kapayapaan. Bakit hindi magpadala ng mga Tomahawk missile sa Ukraine? Halimbawa, isa na namang pulang linya ang nalampasan. Malamang ay walang gagawin ang Russia, dagdag pa ni Coughlin, at titiyakin na maipatupad ng maayos ang mas mabibigat na parusa. Sa pamamagitan ng pagsubok sa pananakot ni Putin, maipapakita nina Trump at NATO sa leader ng Russia na wala siyang hawak na kapangyarihan na iniisip niyang meron siya pagdating sa usapang kapayapaan sa digmaan sa Ukraine. Ayon kay Coughlin, kung seryoso si Trump na tapusin ang laban, dapat niya itong maintindihan. Papayag lang si Putin sa kapayapaan kapag nakita niyang wala na siyang ibang opsyon, kundi itigil ang espesyal na operasyong militar sa Ukraine. Panahon na para gumalaw ang NATO. Isang laro ng mas malaki ang akin kaysa sa iyo.
laging panalo ang NATO sa bawat pagkakataon. Kahit may banta ng nuklear mula Russia, di tiyak na magtitiwala si Putin sa sarili niyang mga misil laban sa kalaban. Lalo na ito para sa Sarmat missile, na sinasabing pinakamalakas ng Russia at kayang tamaan ang alinmang bansa sa mundo. Pero ang di mapipigilang misil ng Russia ay halos hindi man lang makalipad mula sa lupa. Sumabog mismo sa harap ni Putin ang Sarmat at pilit tinatago ng leader ng Russia ang kahihiyan niya. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa mga pinakabagong kaganapan habang tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Russia at NATO. At maraming salamat sa panonood.